Tol, huwag na kayo magbaban, tol. Ako na hawak sa drafting natin, tol.
Focus na lang ako sa ano guys, sa laro. Sa
Focus na lang kayo sa laro nyo, pre. Ako na mag-iisip ng plano. Yun. May ganun. Ay, baka sila okay to, ah.
Nag-comment, eh, nag-comment. Baka sila.
Ge, ge. Ingat lang, ingat lang. Paaraw ko rin minsan, tol. No nga eh.
Shoutout na lang ano sa inyo guys, focus.
Under sa jowa yan si Carl. Okay lang. Lumalabas na ako, guys, pag andito si Devin eh. Binili mo na skin ni Lance. Oh, nakuha ko lang sa draw. Sinuwerte, guys.
Hindi nagban si Sanford pre ha.
Oy, tol! Pakiban nga next time, tol! Nag nahihirap na ako mag-isip dito, tol, oh. Granger Harith, tol. Pili ka na lang, Granger Harith.
Harap na lang yata ako.
Sige, tol.
Baba tol, sorry.
Show nga, show nga, tol.
Mega daw, mega.
Ay, wag ka magbabalentina. May iba, may iba, tol. Oy, Eve Parsa kaya tayo, pre. Eve or Parsa. Ay, Chu na nga. Chu Johead, pili ka. Ay, mamaya ka na, dad. Po- Phoveus mo na, Phoveus. Anong something fishy, guys?
Bawal na tumingin kaliwa't kaliwa ka ngayon guys.
Lunox na naman, pre.
Oo nga.
Meta nga ata yan.
For Lunox yata meta ngayon eh.
Rafaelers. Na skin, oh.